Magandang araw mga kabi. So for today's video, mag-update lang tayo sa mga kalapati natin at magma-markings lang tayo sa mga kalapati natin o tatandaan natin yung mga kalapati natin na pang-stock. So yung mga pang-stock lang naman yung uh, tatandaan natin, pero isusulat din natin to, yung mga young bird natin, susulat din natin yung uh, mga singsing nila. So nakasulat naman sa club yan, pero mas maganda kung nakasulat din sa atin kasi uh, dito nga sa lugar namin merong mga naglalaro ng bihag. So hindi ko alam kung ano nangyari kasi may nag-champion dito na naglaro ng bihag. So hindi ko alam kung naghati sila sa premyo o kung ano nangyari, pero nasoli nga yung ibon. So daybird ng Catbalogan yun, uh, bihag lang pala mga kabi. Tapos nilaro nga, tapos uh, super set yun. Uh, parang third overall champion ata ang nangyari. So bihag lang pala. So kaya ngayon uh, na-trace nga nung may-ari ang ginawa, uh, nakakuha nga yung ibon, tapos uh, pati ata premyo, uh, meron siyang kaparte o hati sila. So hindi ko alam kung ano yung naging pag-uusap nila. So tayo, ganun ang gagawin natin, uh, susulat lang natin. So hindi naman na tayo uh, mag-trace ng mga halimbawa nabihag yung kalapati natin. Pero mas maganda kung meron tayong uh, record. Halimbawa kasi uh, matagal yung matagal na hindi nakauwi yung kalapati nyo tapos bumalik. So alam nyo kung ano yung linyada nun. So hindi kayo mangangapa o manghuhula kung anong linyada yon. So katulad ng mga kalapati natin, halos pare-parehas na kasi yung uh, hipo nito, yung mga young bird natin na pinanglalaro nga. So malilito tayo kapag ka, uh, halimbawa yung kalapati nyo, ni, halimbawa yung kalapati natin, ni-raise natin, uh, tapos uh, matagal na nawala, tapos bumalik sa atin. So hindi natin malalaman agad kung ano yung uh, linyada niyan. So kaya mas maganda kung meron kayong record lagi. So ngayon meron tayong notebook na binili uh, para nga i-record lahat yung mga kalapati natin. Pero sa ngayon mga kabi, ang uh, tatandaan natin uh, yung mga pang-stock nga natin. So para hindi tayo malito kasi dalawang lahi, gaya nga na sabi ko sa inyo, yung dalawa rito, akala ko uh, ang lahi nito nung una, sabi ko sa inyo, yung anak nga ng seventh overall. So ito pala sila, Tacloban pala yan. Kaya ngayon gagawa ko na ng paraan para hindi tayo malito. So bumili tayo ng clip ring. Yan, clip ring ang binili natin. So sa ganun mga kabi, ah, hindi tayo malito sa mga kalapati natin. Ayan, katulad nito, ayan, halos magkakamukha na kasi, ayan, makikita nyo naman siguro. So halos pare-parehas lang yung mga itsura niyan, yung mga kalapati natin dito. So ito yung i-stack natin, yung dalawa na yan. So uh, lalagyan natin sila ng clip ring sa dalawang kanan. Tapos yung dalawa pa natin na i-stack na young bird, uh, sa kaliwa naman, dalawang kaliwa, para mas madali natin tandaan kung sino yung uh, kung ano yung lahi ng kalapati natin. So yung mga ano din natin, sabay-sabay na natin susulat to sa record natin, yung mga young bird natin na yan, pati mga panglaban natin, ay re-record din natin yan. Kaso medyo madudumi kasi yung singsing niyan, katulad nito, pakita ko sa inyo. Ayan, hindi maiwasan kasi sa mga young bird yan. So siguro pag laki-laki pa nito, yung mga kalapati natin na to, at pag na pag siguro pwede na nating linisin yung singsing na yan, re-record na nga natin sabay-sabay yan. Uh, bumili din tayo ng B-complex pala.
So nakakabili na ito sa Lazada o Shopee, ayan. So pati yung clip ring, ayan. Ito yung B-complex natin na isusubo sa mga young bird natin, saka sa ano natin, ah, uh, young bird saka mga breeder natin, ayan, B-complex yan. Ayaw ma-focus, ayan. B-complex yan mga kabi, ayan. So siguro nakita nyo yun, no? Ayan. So hindi sponsored to mga kabi, ayan. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga pwede natin na gamitin na B-complex para sa mga kalapate na hindi nga makaka-apekto, hindi makakalason. Hindi ko kasi alam kung ano yung ano, ayan, no? Tingnan nyo na lang. Ayan. Ano ba yung tatak nito? Parang P L R X ata yung tatak mga kabi, ayan. Vitamin siya. Ah, bali ano to? Uh, B-complex siya mga kabi. Uh, at may vitamins din. Uh, parang may kasamang multivitamins. Pero more on B-complex to yung vitamins na to. Susubo natin sa mga breeder natin, saka sa mga stock bird natin na gagamitin nga natin uh, kung sakali. So para mapanatili natin yung health at saka mahipo din natin yung mga stock bird natin kung uh, meron bang may sakit. Katulad ng isa natin na stock bird mga kabi na gagamitin sana natin. Uh, namatay nga mga kabi nang hindi natin uh, namalayan. Bigla na lang namatay nung ginagamot na natin. So kapag ka ganito na kahit paminsan-minsan susubo kayo at hinihipo nyo yung mga stock bird nyo, makikita nyo kung sino yung uh, nagkakasakit na o yung uh, tinamaan nga ng mga virus. So kahit papano mai-recover nyo agad, saka uh, maiwasan nyo nga na mamatay yung mga kalapati nyo na iniingatan o yung mga breeder nyo na in-stock. Ayan. So subukan na natin ang vitamins sa itong mga kalapati natin. Tapos uh, turuan ko pala kayo mga kabi kung paano paamuhin yung mga uh, kalapati nga na mailap katulad ng mga puti natin. Papakita ko sa inyo mga kabi kung paano yung ginagawa natin, uh, kung paano nga sila nare-recover. Ay, nare-recover, napapaamo. So yun nga mga kabi, ah, bali ito yung dalawa natin na anak ng uh, seventh overall at saka nung ating uh, Falcon line. Ayan, mga Falcon line natin mga kabi. Ayan. So bali nilagay na natin ang markings. So yung markings na nilagay natin uh, sa, ka sa kaliwa nga nila. Bali yan, bali itong video natin, ah, kumbaga parang record nga natin para hindi na rin malito yung mga kalapati natin. Ay, hindi tayo malito sa mga kalapati natin kung nilinyada. Tapos yung isa, papakita ko rin sa inyo yung nilagay natin. Bali, apat kasi to. So halos magkakamukha kasi mga kabi, baka malito ko. Kaya ang ginawa ko, ganyan nga, ah, nilagyan ko na sila ng tanda para pagka i-record na natin, alam natin. At hindi tayo manghuhula kung ano yung linyada. So sa, kata sa katagalan kasi mga kabi, ah, mahirap nga na Uh, tandaan. So kapag ka ganito, lalo na ito, yung mga clip ring na nilagay natin, may mga number yan. So mas madali na matrace natin kung ano yung, yung linyada, kung uh, kung anong binread natin para maano nga sila, kumbaga um, mapalabas natin sila. So ayan. So papaamuhin din natin tong dalawang young bird natin na to. Ayan, yung mga dalawang puti natin yan. Papakita ko kayo kung paano yung technique. So napakailap kasi nito yan. Yung dalawa na yan, mailap yan. So pakita ko lang sa inyo yung uh, dalawa natin na halos kamukha kasi nila yung pinakita ko sa inyo kanina. So bali sila, dalawa ka, dalawang kaliwa tapos dalawang kanan naman dun sa dalawa. Ayan, so nakita nyo, uh, ito nga nilagay na natin parehas na kanan to. So hindi ko na nilock yung singsing. Uh, pagka meron na tayong uh, pandikit, saka na lang natin ilalak yung singsing nila, o kahit hindi na natin ilak kasi hindi naman matatanggal na yan. Hindi nila matatanggal, pwera na lang kung itatanggalin ng tao para matanggal yan. So kapag kanila kasi natin baka sumikip, uh, baka putulin pa natin yung uh, clip ring na yan. Medyo masikip kasi clip ring sa paa nila, ayan, oh. Nakita nyo siguro. Ayan, so bali sa kanan sila. So sa pagka tumagal kasi yung uh, pagka nagkaedad na kasi yung mga kalapati natin, di syempre <laughs> nagkakaedad na rin tayo mga kabi. Uh, sa dami ng kalapati natin, baka uh, malito tayo. Halos parehas na kasi ng itsura. Ayan, nakita nyo siguro, ayan, black checkered. Tapos dalawang black checkered din yung isa. Ito, blue bar. So yung mga blue bar natin, marami tayong lahi ng blue bar dito mga kabi. Uh, baka malito tayo mga kabi kapag uh, ang ginawa natin, uh, hindi natin minarkahan. So paamuhin na natin yung dalawang puti natin. Pakita ko kayo ng technique. So ganito lang ginagawa kong technique mga kabi pagka nagpapaamo tayo ng kalapate. Ayan, oh, hinihipo-hipo natin habang uh, kumakain sila para hindi mailap. Ayan, oh. So ganyan lang ginagawa natin para sanay sila sa atin. So tapos ito ang ginawa ko rito, since mailap nga sila, ang ginawa ko sa hapon ko lang sila pinapakain ngayon. Uh, para uh, maturuan natin ang husto. Kasi kapag uh, hindi natin tinuruan ng husto to mga kahabi, uh, magiging mailap nga tapos hindi natin matuturuan kahit na yung trapping. Ito katulad nito. Uh, bali ang gagawin natin dito, ayan, isa-isa natin na ipapasok dito. Ayan, pasok ka. Oh, matuturuan din natin. Ganyan lang magpaamo ng kalapati tapos magturo nga ng trapping. Itong isa naman ang hulihin natin. Ayan, so wala na kailap-ilap ngayon. Ayan, oh. Tapos ganun lang ulit ang gagawin natin para susunod. Tapos uh, ang gagawin natin ito, next nito, para umamo sila ng husto, sa kamay natin papakainin. Pero ngayon, eh, maamo na ngayon yan. Basta nagugutom at meron tayong pagkain. Pero susunod mga kabi, kahit na wala tayong pagkain sa kamay o pagkain sa lalaganan ng pagkain, ganyan na gagawin yan. Ayan, oh. So maamo na. Susunod na sa atin yan. Oh. Kahit hawak-hawakan nyo. Ah, ganyan lang ang technique. Hmm, maamo na yan mga kabi. Hmm. Kahit bato-bato natin yan, babalik yan kasi ah, meron silang pagkain, nagugutom eh. So ganyan lang ang technique para mapaamo nyo agad yung kalapati nyo. Ayan, dalaw, bali dalawang tips ang naibigay ko sa inyo <laughs> mga kabi. Yung pagmamarka nga ng kalapati, saka itong ah, pagpapaamo ng kalapati. Ayan. So ayan oh. Hmm.
Kahit buga, kahit buga-bugawin niya ng konti yan, aamo yan para umamo. Kasi kapag ka hindi nyo ganyan ang ginawa nyo, ah, hindi nga aamo yung mga kalapati nyo. So hanggang dito na lang mga kabi yung video natin at ah, tinuruan ko nga lang kayo o <laughs> nagbigay lang tayo ng tips sa mga newbie kung paano magpaamo saka yung ah, kahalagahan ng pagmamarkings ng kalapati o yung pagtatanda nga o yung pag-record ng mga bloodline nila. So happy flying sa inyo. God bless.